Hello ka-cardmates! Okay, so magbubukas tayo ngayon ng uh, bagong card. Okay, nagbukas na tayo ng One Piece. Nagbukas na rin tayo ng Pokemon. So tatry naman natin ang, siguro naman may idea kayo. Medyo nakikita nyo na. Ang Dragon Ball Super Diverse. Okay, three packs yan. May nakita ko. Pero wala na po. Ayan, ito na lang yung last. So titignan natin kung anong makukuha natin dito nakakaiba. Okay? Sa mga packs na to. Okay, ready na ba kayo? Tara, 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 tara. Let's go. Tignan natin. Okay. Isa-isa natin bubuksan. Okay. So, ayan na. Ayan. Sa mga nagko-collect nito, comment kayo. Ayan. At uh, sa mga gustong mag-collect, ayan, pakipusuan na. At sa mga mag-enjoy sa makikita nila, baka naman. Okay. So, yun na nga. Okay. One pack. So, titignan natin. So, yan ang likod ba? Ah, ayun. Ayun, oh. Okay. Ah, likod pala to, guys. Okay. So, check natin. Ano ba to? Okay. So, mga nakakaalam ng rarity nito, guys, ha. Medyo wala akong idea kung ano ba to. Normal lang ba to? Siguro may mga kumikintab-kintab. Yun yung mga special. Okay. Hindi naman siya kumikintab, eh, no? Okay. Parang normal lang din to. Okay. Goku. Uy, wala na. Yun lang, guys. Ay, ito, guys. Special to Goku. Okay. So, paano kaya malalaman kung special to? Ayan, wala akong idea. Rare. Siguro dito, guys. Ayan, oh, rare. R nakalagay. Okay. So, tingnan natin ito. Okay, dito nga. Normal siguro tong N at normal din. Okay, normal card to. So, ayan, nakakuha tayo ng rare sa mga nakakaalam. Ang ganda, guys. Layo natin ng konti para makita ninyo. Okay, so nakakuha tayo ng isa. Okay, not bad. Okay. Lagay na natin bago lagay uli ng iba, ha? <laughs> Okay, lagay natin dito. Yung nakuha natin. Okay. So, magbubukas ulit tayo ng isa. Dahil tatlong pack meron tayo. Okay. Isa uli. Okay, let's go. Naalala ko tong Dragon Ball na to. Ito ang isa sa mga sikat nung uh, mga panahon ng nineties. Okay, so let's go.
Wow.
Okay, ayan guys, ha. Okay. Okay, so normal uli. Krillin uli. Okay. Nakalimutan ko na yung pangalan nito. Okay. Okay. Ah, si ano to, si... Oh, nakalimutan ko na eh. <laughs> Basta siya. Okay. Normal uli. Ah, rare. Uy, rare. Rare to, guys. Okay, R. Rare pala. Diyos ko, kailangan mag-ingat tayo. Okay, maganda siya. Kumikintab din siya, guys. Ayan, oh. Diba? Okay, sa nakakaalam ng rarity nito, comment down. At last card. Oh, teka. Mamaya na yan last card. Teka, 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 teka. Baliktad muna natin. Lagay muna natin to bago lagay ng iba. Rare, guys, eh. Diba? Okay, sa nakakaalam. Magkaiba, no? Yung nakuha natin rare na una, Goku. Okay, si Gohan ata to, Gohan. Di ba si Gohan yan? Malaki na siya. Okay.
Tingnan natin. Ready, get set, go. Ooh! Yes, sir! Okay, ano to? S R! S R siya. Super rare. Wow! Vegeta ba to? Oo, Vegeta, guys. Wow! Ang ganda rin!
Yes.
Ang ganda, promise po. Lalo sa personal. Naku, magko-collect din tayo nito, guys. Nag-try lang ako. Okay, nag-try lang akong mag-ano nito, mag, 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 oh, magbukas tayo. Gusto ko lang i-share sa inyo. Ang ganda, guys. Yan yung likod. Okay, huli mo na pala kagad sa likod. Okay, ha. May data siya sa likod. So, ganun pala tong Dragon Ball Super Divers. Okay, so nakakuha tayo ng uh, super rare, ha. Isa. Okay, ha. Lagay na natin bago lagay ng iba. Wow. Kaka-start lang natin mag-collect. Nakakuha kagad tayo, ha. Okay, ha. Dalawang rare. Saka isang super rare na Vegeta. Okay, last pack. Okay, sa isang pack, ilan ang laman? Tatlo lang po. Ayan ang laman nito. So, ganun siya kamahal. Mahal pa tong card na to. Ayan, mahal po to. Mas mahal pa sa One Piece saka sa Pokemon. Ayan, okay. Let's go. Last pack. Okay. Okay. Normal. Yamcha. Okay. Normal uli. Uy. Rare. Ayan. Rare nakuha natin sa last card. Wow, ang ganda rin, guys. Ayan, oh, tingnan nyo po. Lapit ko. O, di ba? Okay. Ayan, lagay na natin bago lagay ng iba. Okay, guys. So, recap, recap, recap. Ito yung mga nakuha natin. Sa isang pack, okay, ng, kung bibili kayo nito sa isang pack ng Dragon Ball Super Divers, ay meron pong tatlong laman yan. Okay, sa isang card po. Ayan, ganyan po ang makikita ninyo sa Japanese version. Okay, yan po yung legit. Ayan, okay, so ayan, normal po. Ito yung mga nakuha natin sa tatlong pack, normal. Normal din to. At normal. Normal. Okay. Tatago lang natin lahat na nakukuha nating mga cards. Pag nagdoble-doble yan, papamigay ko po yan. Dito sa mga nanonood po. Ayan, kaya tinatandaan ko pong mabuti yung mga nanonood po palagi. Okay. So ito yung, ito yung mga nakuha natin sa tatlong pack na mga may value or may rarity. Okay. Nakuha tayo ng isang rare. Okay, isang rare. Nakakuha po tayo ng isang rare. Okay. Yan guys. Isang S R. Nakakuha po tayo ng S R na Vegeta. Napakaganda po. Okay, Vegeta na S R. Alright. So nakakaalam po ha. Okay, comment down at ayan, follow kayo at uh, follow back ko po kayo para makapag-usap po tayo tungkol dito at makapag-sharing tayo. Okay. Next. Okay, rare na Yamcha ata to eh. O Goku. Gohan pala. Okay, na lumaki na siya. Binata na siya. Okay, next. Natin ay rare din na Goku. Okay, pero ang pinaka-special ay ito.
Yes.
Vegeta na Okay. Vegeta na super rare. Nakaisa tayo doon sa tatlong pack. Okay. Sa mga nakakaalam po ng rarity nito, okay, comment down below. Okay, ganyan po yung likod niya. Okay. So, yun lang. Okay, sana nag-enjoy kayo sa content natin uh, dito sa Dragon Ball Super Divers. Ayan. Oh, masarap din to i-collect, guys. Ayan, uh, sa mga mahilig sa mga cards. Uh, na ako nga ganon, mahilig po. Kaya sinishare ko po sa inyo yung mga bubuksan natin para magkaroon kayo ng idea at makita nyo po advance kung ano yung mga laman ng mga packs na yan. So, sunod, uh, mag-upload tayo uli ng mga Dragon Balls. Bibili ako ng isang box po nito. Ayan, uh, kasama na One Piece, saka hahabol ko pa One Piece, saka uh, Pokemon. Mabilis mag-out of stock to ngayon. Ayan, sabagay, mas, mas matagal naman na to. Ayan, kumpara dito sa dalawa. Ayan, ito mas matagal na po talaga to. At uh, kilala sa buong mundo, di ba? Okay, ayan, sa mga nag-enjoy, thank you po ha. Ayan, at uh, nga pala, uh, <clears throat> sa lahat po ng nakapanood ng mga uploads dito sa Cariño Brutal Gaming, yung mga nakuha ko po sa One Piece or Pokemon or dito sa Dragon Ball na mga super rare or uh, yung mga hindi ko pa alam na maganda talaga ang value, uh, by next year po, pagsasama-samahin ko lang po, i-P S G po natin yan at ipapakita ko po sa inyo pag P S G na siya. At uh, yun nga, kung graded na talaga siya. Okay? Ayan, uh, this is uh, Cariño Brutal Gaming. Ayan, maraming salamat po. Uh, see you on our next uploads ng mga card. Okay, ayan, card uh, opening. Ayan, uh, or rather unpacking. Ayan, maraming salamat po. God bless. Alright. Uh-huh.